Yan mga idol, may sunog ngayon dito sa amin, yung katapat ng building na tinitirahan ko. Yan o, nagpipiripiri yung mga bumbero. Yun na yung sunog oh. Palalakihin ko nga para, yun o, umuusok siya oh. Piri-piri-piri yung ano, mga bumbero. Ang bilis ng response nila oh. Oh, may dumarating pa oh. Ah, sasaklolo. Yun oh. Ay, les po pala. <laughs> Akala ko bumbero ulit. Uh, lumalakas yung lumalakas yung ano, yung apoy. No. Hmm. Wala pa, hindi pa nila binubuksan yung tubig ng ano, fire truck. Parang matagal ah. <laughs> Lumalakas na yung apoy oh. Ay apoy, ah, usok. Ano kaya yan? Anong dahilan kaya yan? Ba't uh, ano? Ba't nagkaroon ng sunog? Ah, may parating pang isa. May parating pang isang bumbero ay, ay tatlo. Ay dalawa pala, <laughs> dalawa. Dalawang bumbero pa dumating. Malaki ba yung sunog? Hindi parang ano ba? Sa kusina ata yan eh. O yun oh.
Parang hindi na yata sila gumamit ng tubig. Fire extinguisher lang yata ginamit. Wala na, tapos na ata. Konting ano lang ata. Sunog. Uh, mga kapitbahay, mga kapitbahay, ano, labasan din sila, oh. Wala namang apoy, usok lang. Usok lang siya ba? Wala, hindi sila gumamit ng ano, tubig. Uh, mild lang naman yung ano siguro. Fire extinguisher lang siguro ginamit. Kasi kung malaking sunog yan, eh, yung hose dun, gumagana sana. Kaso hindi eh, hindi nila pinagana eh. Ay, paalis na nga sila. Tapos na ata. Ah, ba't nilabas yung ano? Isang hose pa.
Oh, nandun na yung ah, napasok na nila. Nandun na yung bumbero, oh. Ayun, oh. Napasok na nila. Naapula na nila. Oh, wala na. Fire extinguisher nga ginamit, hindi ano, tubig. Ang bilis nila umaksyon dito, ah. Ano pa nga umaksyon ito yan, kain? Ad, wow, nadi nga kabayag na wow, awan pa nakita nga apoy na. Asok lang. Ana ata nga ta, sunog.
Karton.
Oh, tapon pa ng basura sa kabayan, no? Yung kabayan yun, no? <laughs> Tatakbo pa siya. Pilipino pa yan. Ah, wala. Wala na, ina, ina, alpas eh. Wala, kusina ata, kusina.
Pilipino,
Ano, uram atan ah.
So, pintangan ng Pilipino. Dito yung na na
Maday? Hmm, hindi na man. Ada kaming gas na di pin, pin, pintura eh.
well, dito ito na parte dito. Parte cleaner.
Oh, sige na guys. Oh, tama na ang marites. <laughs> Papatayin ko na. <laughs> Chismoso talaga mga Pilipino ba? <laughs> Sige na, bye-bye. Tapos na rin yung sunog kasi eh. <laughs> Mga Pilipino talaga, chismoso.